Okay.
As usual po, kamusta po si Tatay uh, on your last visit on this trip, no?
Opo, ah, okay naman siya. Okay naman si... Wait lang, ayos lang ako buhok ko.
Lakas ang hangin talaga eh.
Alam mo, gwapong gyapon.
Okay. So, yes, ah, okay lang ah, si former President Duterte. Sabi niya, ah, tinanong ko siya kanina, no, kung ano yung ah, mensahe niya para sa ah, mga kababayan natin na nag-aantay sa labas, nag-aantay ng balita ah, ah, pa, patungkol sa kanya. At ah, nandito dahil nagpapakita sila ng suporta ah, para sa kanya. Sabi niya, okay lang ako, ah, huwag kayong mag-alala. Yun ang kanyang ah, message.
Well, um, how do you feel po, uh, this being your last visit, this visit, and uh, when do you think you can be back?
Well, may schedule na ako. Hindi ko pa lang siya ma-announce. Ah, mag- may pinag-usapan na kami na schedule sa mga susunod na mga weeks. Ah, hindi ko pa lang siya ma-announce dahil wala pa akong ticket, no? So, nothing definitive until ah, meron ng plane ticket. So, pero meron ng draft schedule para sa pagbisita.
Wala pa ho siyang bilin naman sa inyo?
Sa akin, wala naman siyang sina... Ah, wa- yun na, na da- yung bilin niya is yung kanyang ano, yung wag na daw siya bisitahin, wag na daw siya balikan dahil nakakaabala daw. At ah, sagot ko naman sa kanya, sabi ko, hindi pwede yun dahil ang daming nag-aantay doon sa labas na gustong bumisita sa'yo. Eh, hindi sila makapasok, kaya kami yung pumapasok para mapaabot namin sa, sa iyo kung anong sinasabi nila at mapaabot mo naman ah, sa amin kung ano yung gusto mong sabihin ah, para sa kanila. Ah, so yun, yun ang wala kaming napag-usapan sa politics eh.
Sa politika po, wala kayo napag-usapan?
Napag, well, napag-usapan namin yung hopelessness, sabi ko, sabi ko yung hopelessness and frustration ba sa government. Ah, yun ang napag-usapan namin na doon. Pero sa politika, wala kaming napag-usapan kanina na politika.
Okay, questions?
Ma'am, salamat po sa update kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte at ah, isa po sa mga tanong namin ngayon, ah, ma'am, pabor po ba kayo sa panukala ni Senator Robin Padilla na ibaba ang minimum age of criminal liability mga batang edad ten to seventeen na masasangkot sa karumal-dumal na krimen tulad ng murder, rape at ah, drug-related cases?
Hindi na muna ako mag-comment uh, yan, no, dahil ah, hindi pa naman siya ah, pinag-uusapan doon sa loob ng Senado. Kapag ah, meron na silang mga committee hearings, ah, we will make sure na the voice of uh, the Office of the Vice President will participate In the committee hearings of uh, the proposed bill of uh, Senator Robin Padilla.
Thank you, ma'am. Ma'am, sangayon po ba kayo sa paraan ng uh, anunsyo ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na suspension of work and classes na may halong biro? Marami po kasing mga netizens ang uh, nagsasabing dapat seryoso at may malasakit ang ganitong mensahe, lalo na't kaligtasan po ng publiko ang nakataya.
Ano ang biro?
Sinasabi niya, ma'am, mga abangers, ganito, in the manner that it was actually put out for, for the public to, to actually read, ma'am. Sinasabi niya, mga abangers, ito pong update, mga abangers, ganito, ganyan. So,
Sandali ah.
Hindi ko rin na-gets.
Mm.
for example, ma'am,
<laughs> Hindi ko, wala kasi ako ang ano eh, hindi ko alam, hindi ko nakita, hindi ko nabasa, so mahirap mag-comment. Uh, Pero na-verify na ba na hindi siya uh, parody accounts or fake news?
ito po, yung official talaga na Facebook page ng D I L G, ma'am, sinasabi
Okay.
Hmm.
niya, for example, there's a class suspension to different cities.
Oo.
Uh, in a manner na sinusulat niya, mga abangers, class suspension po.
Sandali, sandali. Ah, official ah, D I L G account.
D I L G. Yes.
And na-verify na ninyo na, na
Sa Facebook page. May, may, may blue check kasi, ma'am.
Sige, so na uh, official D I L G account, na-verify ninyo and nagbibiro.
Yes, uh, the manner na pag ano.
Hindi naman na-hack.
Well, we don't know that, ma'am.
Hindi, ma'am.
Kasi consistent yung ano, ma'am.
Kaya nga sabi ng mga netizens na dapat daw seryoso ang ano, uh, malasakit sa ganitong mga mensahe, lalo na't kaligtasan ng publiko ang nakataya.
Oo. Ah, well, unang-una, gusto ko lang malaman kung official uh, D I L G account.
Yes, ma'am. Official, ma'am.
At uh, pangalawa, hindi siya na-hack.
Mm-hmm.
Hmm.
Okay, and hindi din siya fake news. Confirmed yan lahat, ha?
Mm-hmm.
Oo. Uh, tulad lang din yan noong sa Office of the Vice President. Merong um, Vice President at merong Office of the Vice President. Iba yung institusyon, iba yung tao. Okay? Kaya kami merong spokesperson for the Office of the Vice President kasi yung institusyon, meron silang mga ginagawa na trabaho, may projects, may service, may serbisyo, at uh, merong boses yung Office of the Vice President. So, kapag nandun ka, makikita mo, uh, very professional yan sila. Pero pagdating naman sa Vice President, ako yung tao, uh, iba din yung boses ko.
Hmm.
So, kung galing yan sa D I L G uh, official account na sinasabi ninyo, confirmed naman na D I L G official official account, uh, they have to be professional. Uh, Hindi ko sinasabing hindi hindi pwede maging professional ang ano ah, pero the person can can be can can express, has the freedom of expression.
Last na lang, boss.
An institution does not have a free, the freedom of expression.
Kasi ma'am, yung mga kababayan natin, they are they are a little bit surprised uh, yung manner ng pag uh, ng approach sa pag-disseminate ng information kasi parang parang ginagawang joke or in, in a joking way. So, thank you for your comment, V P.
Oo.
Mm. Thank you, ma'am. Last na lang po. Ah, ma'am, ah, ano po ang... Ay, sorry, sir.
Uh, question lang po, ah, kasi kahapon, nababal- naibalita ko po sa inyo yung uh, pag-deny ng Pasig R T C sa uh, motion to post bail ni uh, Pastor Apollo Quiboloy na ibalita niyo po ba kay P R D at ano po ang kanyang
Ah, hindi, sorry. Ah, hindi namin napag-usapan yung ah, balita ah, na yan na hindi ko na napaabot na sa kanya yan ah, ngayon.
Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am. Ah, ma'am, ah, ano po yung ang reaksyon ninyo sa inilabas ng safety alert ng Ministry of Education ng China kaugnay sa pag-aaral ng kanilang mga estudyante sa Pilipinas, kung saan uh, binanggit ang umano'y tumataas na banta sa seguridad at insidente ng harassment sa mga Chinese nationals?
Oh, well, karapat-dapat lang na mag-issue sila, no, no, dahil may obligasyon yung state ah, to protect its citizen wherever they may be found, ah, sa labas man ng China o sa loob ah, ng China. So, kung merong mga ganun na pangyayari na nagdedelikado yung buhay nila or merong harassment, merong threats na nangyayari, ay dapat ah, bigyan nila ng sapat na warning yung, yung kanilang mga citizens para sila naman ay makapaghanda or meron silang ah, magagawa para sa proteksyon ng sarili nila.
Thank you, ma'am. Boss Vic.
V P, V P, do you have a comment? Uh, kasi sinabi ng uh, Senate mismo, uh, ni Senator uh, Gatchalian, I think, uh, he said that the Senate uh, the Senate will convene as a as a high impeachment court on the fourth of August to hear out the impeachment uh, complaint against you. Do you have a comment with respect with respect to this? Kasi this is exactly one week after the SONA ng Pangulong uh, Bongbong Marcos.
Um, hindi na muna ako mag-comment about sa impeachment kasi merong spokesperson uh, for the impeachment topics. Ito yon si Attorney Michael Poa. So, uh, if you can uh, find time to reach out to him to ask him questions about the impeachment, then he would gladly answer questions about the impeachment.
Thank you, thank you, V P.
Uh, V P, your, your, do you, do you have any expectation na sana i-bring up ni President Trump kay um, Presidente Marcos Junior ang issue ng I C C and about former President Duterte?
Oh, wala akong expectation. Wala akong expect wala akong expectation na i-bring up niya doon anything favorable to former President Rodrigo Duterte. Likely, baka i-bring up niya doon, pero uh, ang kanyang sasabihin ay un- things that are unfavorable uh, to President Duterte. Because he will really defend what they did to the former president.
No, I meant on the part of President Trump.
Ah, President Trump to President Marcos?
Oo. Yes. Oo.
Mayroon ba silang meeting?
<laughs> Wala pa po sa special, wala pa po according to the official schedule.
Wala pang picture.
Wala pa po according to the official schedule for the day.
Wala.
Wala.
Oh, so, <laughs> wala.
Yes, uh,
Any questions, ma'am?
Boss D, Manatero.